So ayan guys, welcome back sa aming channel ulit.
Nakalaan din.
Ayan. Panibagong vlog ulit ito ngayong araw. Kanina ka-upload ko lang yung isa kong vlog at ito naman ulit. Hindi ko pa nakakompleto yon. Hindi pa napag-tour kumbaga. Ito ngayon. Ang ngayon. <laughs> Ibang oras na? Alas 6. Ayan, alas 6 ng hapon, ng gabi. Iba naman tong mga ito. Yan, ganyan. Yan, fish pan yan, oh. Tapos may sasakyan dun sa gitna niya.
Ay, di pala pangpalit pala ang tubig.
Kita nyo yun.
Ano?
Siguro, nagbabawas at nag-ano.
Nagbabawas. Kasi ano.
Yan daw yung bawas at saka ano daw yan manang higop. Bukal daw yan, bukal ang tubig niya. Yan. Bawas at higop niya.
Malinis.
Malinis siya, oh. Kasi natatanggal, naladagdagan.
Mamaya maligo tayo. Ligo tayo mamaya.
Tignan mo yung ano, Teo, kotse sa gitna.
Oo. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh. Wala tayong drone. Kung may drone dito, napakaganda, guys. Ayan, iikutin namin ito.
Nana, nagkaman siya yung bado ko na.
Ang ganda talaga dito. Meron pa silang malamig siya.
Oh, malamig ano.
Oo.
Di maulit-ulit tayo, babalik ulit din. Patid lang tayo kay Inok, ano ba?
Ay, oo.
Hindi kita matagal na.
Sino
Ayan guys, oh, yung bukal talaga malinis talaga yung swimming pool kasi may papaakyat, may papalabas. Yan.
Galing ano.
Galing.
Bagong tanim na mulberry.
Ang galing ang pagkakagawa din.
Talagang plinano talaga ito.
Tingnan puno lang. Ay, ano lang, Teo?
Ang ganda.
Puno lang.
Pati dun sa ibaba. Oh, fish pan yan eh.
Diyan siguro ano.
Bukas tayo sumama sa activity.
Fish pan yan.
Alas 8 be, kakain muna tayo.
Oo.
Maaga tayong gigil.
Yan. Ay, dito galing yung bukal, oh. Tanyo. Narinig niyo yung tunog?
Oh.
Dito galing yung bukal.
Kanalya.
Tapos sinisip-sip niya. Kasi sabi, tinanong ko, dito daw galing eh. Tapos dito rin daw, ano, natatapon yung, hindi daw dyan sa ano, dyan sa fish pan na yan, hindi. Meron sariling tapunan. Bukal talaga daw.
Ang mahal ng puhunan dito na.
Ay, oo. Ganda.
Saan pupunta yung tubig na yan?
Sinabi niya sa akin. Ayan, may daan naman pala dito, oh.
Ano?
May punta sa puno.
Dito yata yung ano, yung, ano bang tawag niyan, te?
Tagos-tagosan. Ayan, maliliit. Ito siguro ay, siguro mga pangsinggilan lang yan. Or pangdalawahan na magjowa. Ganun. Ang liliit niya, guys, oh. Sayang, walang tao. Matanong sana namin.
Kung ano ito. Kung ilan ang capacity. Pero siguro ito mga dalawahan.
Mag-asawa, may tao eh. Ah, meron din toilet dito. Share siya sa toilet.
Ang toilet nga lang, pag ganito ay nasa labas siya, guys.
May aircon. May aircon din ba?
Pag ganito kaliliit. Ang CR ay nasa labas. Kung ikaw'y palaihi sa gabi, hindi ka pwede dito.
May aircon din.
Kagaya ko, <laughs> palaihi ako sa gabi, kaya hindi tayo pwede dito. Doon lang tayo sa meron ng banyo sa loob ng bahay, ng kwarto. Yan. Ang ganda talaga dito. Tapos dyan taas yan yung swimming pool.
May aircon din pala. At may kuryente sa ilalim ng bahay.
Ganda.
Tama, ari ang anuhan ng ano, kuryente oh.
Oo. Yan guys, para ka lang nakatent dito pag ganito ang iyong rerentahan. Para sa nakatent, may zipper din siya. Yun nga lang, walang CR sa loob. Yan. Pang singgilan lang ito or pang ano, dalawahan.
Kaya ako sa taas.
Yan. Kung gusto mong sumakay dyan, ang renta niyan ay 1,500. Hindi ko lang alam kung ilang minuto yun na gagamitin. Ang dami, oh. Ito na yung swimming pool. Ayan. Ito yung swimming pool, guys. Oh.
Mainit kaya yung jacuzzi doon?
Mainit siguro yung jacuzzi ni ano, oh. Umaano eh. Ayan yung swimming pool, guys. Oh. Dito tayo ngayon sa gilid. Yan yung pinanggalingan natin kanina. Oh. Ang ganda mag-ano dito. Ganda. Ganda niya. Ayan pala yung <laughs> yan yung lobby, guys. Hindi ko nakuhanan kanina.
Eh, dito tayo magpipicture, be.
Ito yung harapan. Oh.
Halika, be, dalawa tayo.
Yan.
Mami, picturean ko kayo eh.
Yung harap. Yan yung pool.
Ang ganda. Naka-jacket.
FarmKo.
Kain na. Tayong tatlo, guys. Nakato, ah. Be, mag-selfie tayo. Ito, oh.
Ganda ng kanilang lobby, oh.
Sabihin nga ako dun sa inyo. Doon nga itanim.
Yan yung kainan, buffet. Yan, yan. Tapos ito. Doon kami galing kanina sa kabila. Nililibot na namin kasi bukas baka gagahulin ng oras. Isang gabi lang kami dito, guys, kasi yung aming mga kasama may, ayun yung may pumuputok, oh. Yung aming mga kasama na mga may trabaho. 2 araw lang ang kanilang off. Kaya bukas uwi din kami. Sa susunod na ulit. Parang ito yata, ay baka bahay ito ng ano, bahay ng mga staff siguro.
Mga tirahan ng ano.
Yan. Or, hindi. Siguro pang malaki ang pamilya yan. Kasi malaki eh. Ayun, madilim na. Dito yata yung anuhan ng mga manok ko.
Yan, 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 yan.
Ayan, ito oh. Ito iba naman ito, malalaki rin to. Ay, mga pang-conference yata ito.
Ba't kaya malangaw? Gawa ng manok.
Ayan, may, ano kaya, manok, baboy yan. Sana pala kanina nag-ano tayo.
Ba dito tayo? Dito iikutan natin ito.
Ah, siguro dito yung daanan ng ATV ito, ano? Yan na, tamo, putik-putik.
Amoy manok.
Siya nga.
Baka dyan lang ang itik ay ng manukan nila, oh.
Ito siguro ilog dito, oy.
Oo. Oo, ah, ayan, iba naman ito, guys. Ang dami, ang lawak nito, guys. Kulang yung isang ano mo. Ito yata ay pag nakasakay ka yata sa kanilang ano.
Ito, dadakkel nga tent, oh.
Oo, dadakkel na tent yan.
Pang ano siguro to?
Malalaki.
Pang party, oh. Marami upuan eh.
Ang haba. Dito, oh. Ano?
Ang haba, ang lawak, no?
Hindi lang umulan sana kanina masarap.
Malawak pala ito, haba.
Balay Makiling, 1227 ito.
Ah, ito iba rin.
Ah, ano.
Ay, doon lang punta na natin sa atin.
Oo.
Daan na yan. Dito, tama-tama.
Balay Makiling. 1 to 7.
Ayan. Diretso na ito doon sa aming, ano. Kasi number 6 na yan eh. Oh. Number 3 kami. 1, 2, 3 kami.
Queen size yun akin.
Ayan guys, end ko na pong aking video. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong panonood. Ito nga pala yung karugtong nung video ko nung nakaraan. Kaya lang late ko na po siya na i-upload. Kinabukasan umuwi din po kami niyan. Kaya yan, thank you so much guys sa inyong suporta. Ingat po tayo palagi. Bye, maasalam.